Pa po siya lock. So, kailangan pataas. Lock na po yan. Oy. Presyo ng isang bomb shelter. 10 by 30, $90,900. Mayroon tayong kahoy ngayon na bigay ng landlord, may-ari ng building. Kasi ito po ay gagamitin ng pang-lock dito sa pintuan ng aming bomb shelter kung sakali may darating na terorista at gustong pasukin ang shelter. So, ipakita ko sa inyo kung paano ito gagawin at sabihin ko rin po sa inyo kung magkano ang isang shelter, magkano yung kanyang presyo at ang kanyang laki. So, let's do it. So, una, hihilahin muna natin ng malakas. Yan, kailangan mong itaas. Ayan, yan, hindi pa po siya lock. So, kailangan mo pa siyang ganon, itulak pataas. Oh, yan po ay lock na po yan. Pero, pwede siyang mabuksan doon sa labas kung sakali may gustong pumasok. So, ang gagawin natin, gamitin natin ang kahoy. Yan. Tapos, ganon. Okay. So, yung ganyan na ano, yung ganyan na style, hindi na po siya mabuksan doon sa loob. Okay? So, sa mga kababayan ko na mga caregiver dito sa Israel, tingnan niyo po yung hitsura ng pintuan ng shelter. Okay? At saka guys, itong pintuan na ito ay bulletproof. Hindi po siya matatamaan ng bala. At ngayon, sabihin ko sa inyo kung magkano ang presyo ng isang shelter, bomb shelter. Ang 8 by 12 mini bunker ay $49,000. Tapos, depende po yan sa laki. Ang 10 by 20 ay $72,900. At ang 10 by 30, $90,900. So, ganun po kamahal. Hindi pa po kasama ang Delivery at saka installation. Mas lalo pang malaki yung magastos nyo kung lagyan nyo pa ng aircon, cabinet tulad nito na mayroon po siyang cabinet. Kasi nandito po lahat yung cabinet at yung mga importanteng gamit ng aking amo nandyan sa loob. At saka CR. Hello po sa lahat ng supporters ng aking Wonder Caregiver page. Thank you so much. God bless all. Pray for Israel. Bye-bye.